At ayan na nga ho, wari ko eh. Napalaban ang anak ng inay sa pangunguha ng rambutan, pasungkit pa yan. Ang kasama ko pa ang aking anak diyan na ubod ng sipag mamulot, tuwang-tuwa pa yan. Ay oh, may tagahawak pa ng plastic. Kakaunti pa ang aming napipitas. Oh, ayan na, may mga nagdadatingan na ho. Ay, di lang kitang bunga, pero marami ho yung bunga. Oh. Napahunta pa ng kaunti. Oh, tuwang-tuwa ang bata. Patakbo-takbo ito lang halos dumadaan sa sasakyan. Ayan, kala mo kaya niya saluhin. Oh, takbo dito, takbo doon. Ano na, sige. Pagod ka naman diyan. Ayan na, oh. Ang pulot. Ayun. At talagang husay kasi pagmamulot. Ay, oh, ay, naglaglagan na. Nagkarami na, oh. Oh, tuwang-tuwa yan at marami siyang napupulot. Ayan, oh, sige, pulot lang. Ang ligay-ligay yan. Oh, no. Takbo-takbo eh. Ayun. Kahit yung ganyan kulay green pa eh. Talagang ubod din ng tamis. Oh, ayan, oh, nagkamali pa kala niya eh, yun eh. Nilaglag. Dadamputin pa sana. Kasi pag mamulot, walang kapaguran eh. Kainaman. Kagaganda ng suot eh. Mamumulot lang pala ng rambutan. Ayun, oh. Ay, sunod eh. Uli din eh. Isa na mapunta eh. Sama na lang sama eh, oh. Ayun, oh. Oh, ayun. Eh, yung bike na yun, ano yan, aming ibinigay sa aming tiyahin, magamit sa pagtitinda, nang hindi na maglalakad sa katirikan ng araw. At may payong pa yan, ayun. Ay, sabay. Walay bitawan na yan. Nakakangalay. Itaas ang pas, pamaguhan, pag ano, pag-adyo. Ano kaya, ay talagang ilang taon kaya bago nakapag-adyo ng ganyan kataas na puno? Ay, utoy, baka ikay malaglag. Baka ikay hindi na sanay umakyat. Ay, okay, talagang kapit ko eh, oh. Ano eh. Oh, sanay na sanay pa eh. Well, trabaho na lang umakyat ng ano, rambutan na may rambutanan. Nung araw siguro, ay, oh, sa galing. Kainaman. Ay, oh, ano na, pusa yung adyo. Baka masapak ang sanga. Gulong ikaw diyan. Pag kinalaglag may pahilutin ka. Katakawan mo lang rambutan. Oh, sige. Ay, oh. Mas madaling mamitas pagka nasa puno, sa ibabaw. Oh. Sadya kaya ano, pamimitas ng ano, rambutan. Kasama ko ang sanga para pagka susuloy na maganda at bubunga na uli ng marami. Pag hindi mo sinapak ay hindi gaganda, hindi susuloy, hindi rin dadami ang bunga. Tataas lang ng tataas. Ano, ang dami oh. Shout out to sa dumaan. Nakakip lang camera eh. Ay, talaga naman lagi pinakikita yung dating bike eh, oh. Ay, oh, kala mo kung makakahawak isang kamay lang, ah. Eh, talaga naman. Sumabit pa yung ilang pirasong rambutan. Yug-yug. Oh. Malapit na matapos ang video ko rin, oh. Maraming salamat po sa mga nakapanood. Baka pwede naman ho, pakipollow naman ako. Salamat po sa inyo lahat. Hanggang sa muli. At talagang sumasarap pa nga eh, oh.